Hello everyone, this is Ali from um, Mitsubishi Peak Motors, Jose Abad Santos, Manila. For today's video guys, um, I'll be sharing with you our two thousand twenty-five Xpander G L S Automatic. So tara guys, samahan niyo akong ikutan ang, ang unit na to uh, mula sa kanyang exterior hanggang interior. Ano nga ba yung mga features and specs ng unit na to? Sulit nga ba siya sa one point two million? So tara guys, alamin natin. I-discuss ko na lang din sa inyo kung ano nga ba yung mga down payment, monthly amortizations, at mga freebies na pwede nyo makuha sa akin once na nag-avail kayo through in-house financing. So tara guys, samahan niyo ako. Ikutan lang natin saglit ang ating two thousand twenty-five Xpander G L S Automatic.
Kung naghahanap kayo ng isang family car na swak sa budget pero hindi tinipid sa kalidad, comfort at features, ito na ang hinahanap nyo, ang ating two thousand twenty-five Mitsubishi Xpander G L S Automatic. Bakit nga ba ito ang dapat nyong bilhin? Pag-usapan natin ang engine, features at specifications para mas malinaw kung bakit sulit na sulit siya. Unahin natin ang kanyang engine. Si Xpander G L S ay may one point five liter four-cylinder gasoline engine na may MIVEC technology. Ano nga bang ibig sabihin nito? Ibig sabihin, may matipid siya sa gasolina pero hindi tinanggal yung power na kailangan mo lalo na kapag loaded kayo ng pamilya o marami kang kargang gamit. Hindi ka rin mabibitin sa akyatan at smooth pa rin kahit long drive. At dahil automatic transmission siya, mas relax ka sa pagmamaneho, lalo na sa traffic dito sa Metro Manila. Ngayon, punta tayo sa kanyang features at design. Una, mapapansin mo yung kanyang exterior. Modern at stylish talaga, kaya hindi ka mahihiyang dalhin kahit saan. May L E D headlights, daytime running lights, at alloy wheels na nagbibigay ng premium look. Pero ang pinakaimportante, hindi lang siya pangporma, functional din. Sa kanya namang interior, ibang level ang comfort. Maluwag ang cabin, perfect talaga siya for family use. May seven-seater capacity, kasyang-kasya kahit buong pamilya o barkada man. Yung seats, flexible at madaling i-configure kung kailangan mo ng mas malaking space para sa gamit. Tapos ang aircon system niya, malakas at may rear vents para sa siguradong komportable kahit yung mga nakaupo sa likod. Pagdating naman sa technology, equipped na si G L S with a modern info system na may touchscreen display, Apple CarPlay at Android Auto ready. Ibig sabihin, mas madali kang makakapag-connect sa music, navigation at apps habang nagde-drive.
Hindi rin tinipid sa safety features. May A B S with E B D, dual airbags, rear parking sensors at reverse camera. Malaking tulong ito lalo na kapag nagpapark ka sa masisikip na lugar. Dagdag pa dyan ang ating Active Stability Control at Hill Start Assist para mas secure ang biyahe mo. At ang pinakaimportante, value for money. Kung titignan mo ang presyo at lahat ng makukuha mong features, talagang sulit siya. Praktikal para sa pamilya, pero stylish at reliable para sa pang-araw-araw at long drives. Kaya kung nagtatanong ka kung bakit mo dapat bilhin si twenty twenty-five Xpander G L S Automatic, simple lang, matipid sa gasolina, maluwag at komportable, loaded with modern features at syempre, dala niya yung reliability na kilala si Mitsubishi. Hindi lang siya basta sasakyan, investment siya para sa mas ligtas, mas komportable at mas enjoy na biyahe kasama ang pamilya.
Here you have it, guys. Natapos na nating ikutan ang ating two thousand twenty-five na Xpander G L S Automatic mula sa kanyang exterior hanggang interior. So, magkano nga ba siya? It retails one million two hundred sixteen thousand. So, ang kanyang August promo is naka, um, five thousand all-in down payment lang to. At ang kanyang monthly amortization is twenty-five thousand. So, if mag-avail kayo sa akin through in-house financing, is ipa-flash ko na lang din dito sa screen yung mga special freebies na pwede kong ibigay sa inyo. And even sa cash transaction, guys, i- ipa-flash ko na lang din po dito sa screen kung magkano ba yung, um, cash discount ng ating Xpander G L S Automatic. So guys, if you want to avail any Mitsubishi unit, dito po sa aming dealer, lahat po sila is available. Kontakin nyo lang po ako sa aking mobile number na zero nine eight five, four hundred, two six one four, Viber and WhatsApp, pwede na rin po yan. And guys, pwede nyo rin po akong kontakin sa aking mga social media accounts na naka-flash dito sa screen. So, uh, again, this is Ali from Mitsubishi Peak Motors, Jose Abad Santos, Manila. So ayun lang guys, ingat, follow for more. Bye!
Note: Monthly amortization, promos, and down payment is subject to change based on different bank rates and approval. Thank you.